Napansin nga namin na napaaga namunga ang dragon fruit ngayon. Kung dati eh September pa talaga ito dapat mamunga, pero May pa nga lamang ngayon eh may hinog na. Kaya naman sabi ko kay ate ay aabangan ko talaga mahinog aring dragon fruit niya at matagal din talaga ang pag-aantay bago pa ulit aring mamunga. Buti na nga lamang at medyo napaaga ngayon. Kaya tulad ng dati ay alam kong ikaw na lamang talaga ang mag-asawa sa sobrang sipag nga na rin mamunga. Bali kulay white nga pala ang laman ng dragon fruit na ari at kapag nahihinog talaga sila ay kulay pink talaga ang kulay nila kahit pa nga may iba't ibang kulay ang laman na rin sa loob. Merong white, pink at yellow. Hindi pa nga namumunga sa ngayon yung dragon fruit ni ate na kulay yellow at yun talaga din ang inapakaabangan ko. White at pink pa lang kasi talaga ang natitikman ko pero lahat talaga sila ay masarap at kita nyo naman super fresh talaga niyang kainin. Hindi ka na talaga lugi sa isa dahil busog na busog ka na talaga kapag nakaubos ka ng isang buo nito. At dahil nga ngayon na lamang ulit ari namunga kaya marami ring nakamiss din kaya para hindi na sila magsana all eh ari na nga at apatikman na rin natin sila. Tamang-tama nga rin at kumakain na ngayon si Yona kaya naman excited na rin ako na matikman niya ari. Sobrang bilis rin talaga ng panahon dahil nung kasagsagan ng bunga na ring dragon fruit ay ilang months pa nga lang si Yona noon at ngayon nga ay kumakain na rin agad. Hiniwa-hiwa ko nga pala ari ng maliliit at alam kong maraming matikim na rin mamaya. Kaso nung papakainin ko na nga si Yona ay hindi man lang natitikman ay umaayaw na. Akala ko pa naman ay magugustuhan niya ari kahit pa nga pilitin ko ay ayaw niya talaga.
Yan eh. Patikman mo ito.
Parang ano ng gabi yan, ano?
Kinahapunan nga pagkatapos namin kumain ng dragon fruit, eh namartihan naman kami ni Yona. Naparami nga ang kain ko ng kanin kaya hindi ko na natikman aring ibang handa kaya sabi ko ay ipagbalot na lamang ako. Wala pa nga rin ibang kumakain at kami pa nga lang pero heto at unang sandok ay take out na agad. Sumaglit nga lang din talaga kami na dumaan sa birthdayhan kaya madalian din talaga ang kain namin. Kinabukasan naman ay maaga kaming gumising at alas 4 pa nga lang ng umaga ay nag-intindi na kami. Nagmotor nga pala kami dyan papunta dun sa meeting place namin at pagdating nga dun ay may service naman kami. At aabutin nga din ng 2 oras ang biyahe papunta sa aming apuntahan. Gethsemane Area Fellowship kasi namin ngayon sa church at buong lokal nga ng Oriental Mindoro ay nandito. Dito nga sa Calapan namin ginanap at nakakatuwa nga din at nakasama ko ang aking mga pamangkin. Si Yona din talaga ang madalas ko na naiisama sa tuwing sumisimba ako at ang hirap nga din kapag may mga bata at hindi ka nga rin makapag-focus baga. Pero para masanay sila at makalakihan nila hanggat maaari talaga eh dapat tuwing Sunday eh palagi ko silang naiisama sa pagsimba. Nakakainggit nga din kapag may nakikita ako na buong pamilya talaga tuwing Sunday eh kompleto silang nagsisimba. Ito din talaga ang palagi kong pinapag-pray na makasimba din kaming buong pamilya at sobrang saya ko na talaga kapag nangyari yun. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!